Isang mapagpalang umaga po sa inyo, mga kasokmed. Sana po ay okay pa kayo sa all right. Nandito po ako ngayon sa Barangay Rosario, City of San Pedro, Laguna, kay Punong Barangay Ayens Bisido para sa kanilang gagawin na livelihood program sa paggawa ng basahan at paggawa ng sabon. At po, samahan niyo po kami at tunghayan natin ang kanilang activity.
Po ng training, ano po, ng pangkabuhayang pagsasanay. At syempre, yung mga materyales naman po ay suportado po ng
Lagi po tayo sa mas mahaba. Ano ba?
Ilang pako yung kailangan para sa ganyan kalaki?
Sige po. Yung, ayan, iyan ko lang po ito. Ang paglalala po natin, unang pako po sa baba, then unang pako din po sa taas.
Dapat pantay-pantay.
Opo. Then lakdaw po tayo ng isa.
May twist lang ng konti.
Ayan, ito po yung pinagkaibahan po nilang dalawa. Si doormat po may iniiwan. Si pot holder po may forever.
Ayun,
Dire-diretso po latag. Ayan, dire-diretso po latag ng pot holder. Ano po? Gawa lang po niya, ano po? Magiging tatlo po yan. Gawa ng isa pang pink. Pag ibinaba, tatlo na po agad.
Liquid na magagawa natin is 17 liters na po. So, ang kailangan po natin is 15 liters na tubig po. 15 liters na tubig na malinis po na iinom. So, pag sinabi na iinom, yung po mga distilled, purified, mineral kung kaya. Bakit po ba? Kasi po, sa tubig po, nakasalalay yung tagal po ng ating dishwashing liquid. So, pag gumamit po tayo ng malinis na tubig, yung dishwashing liquid po natin ay pwede pong tumagal ng 6 months to 1 year. So, nakaka-experience na po ba kayo ng mga dishwashing liquid na umasim po yung amoy? Yun po. So, kalamansi po. So, sa paghahalo naman po, isang direction lang po na banayad po. Para po maiwasan po yung pagbubula. Sunod po natin yung EDTA. Ito po yung ethylene diamine tetraacetic acid po. Ito naman po yung nakakatulong din po, pampahaba po ng shelf life ng ating dishwashing liquid. Then, sunod po natin yung preservatives para naman po makaiwas po sa contamination.
Then, sunod din po yung antibac po. So, wag po kayo mag-alala, ano po, sukat-sukat na po siya, isang set nyo na po siya mabibili. Yung antibac po, para mapaiwas naman po tayo sa mga bakterya po at sakit-sakit. Sunod po natin yung degreaser po. Ano po ba yung degreaser? Ito naman po yung nakakatulong makatanggal ng sebo po sa ating mga hugasin. Then, sunod po natin yung magka-partner po na foamer tsaka foam booster. So, ano po ba itong foamer? Ito po yung pampabula. Eh, yung foam booster naman po, para lalo naman po siyang bumula. Kasi sanay po tayo sa mga gamit po, di ba po, mabula. Pag po ba walang bula, parang hindi po siya ano, hindi siya, ano ba? Opo. So, dire-diretso lang po yung halo, ano po. Para po well combined po siya. Then, susunod po natin yung scent po. Naipaliwanag ko nga po kanina na yung scent po natin ay kalamansi kasi green po yung ating colorant. Pag po yellow po, ang scent po natin ay lemon. Naamoy na po ba? Mabango po. So, delikado po pag walang pang-amoy, ano. Panghuli po natin ilalagay yung pong ating sodium chloride. So, ito po ay industrial salt po. Ano? Kapamilya po ito ng asin sa ating kusina po. Pero ito po ay huwag niyo pong gagamitin sa kusina. <laughs> Kasi may halong chemical po siya. Baka pumula yung ating mga bibig. Pero ito po kasi yung nagsisilbing pampalapot po ng dishwashing liquid natin. So, just in case po na parami yung tubig or hindi po sinasadya natapon po ito, nakulangan po kayo sa lapot, pwede po kayo kumuha ng asin sa kusina. Tapos siya niya po lalagay dito sa dishwashing liquid para po lumapot. So, continuous lang po yung halo hanggang matunaw po yung ating sodium chloride. Pag po kayo yung naghahalo, mararamdaman niyo po na medyo bumibigat po siyang haluin. So kapag tunaw na tunaw na po siya, pwede na po itong gamitin. Pero po pagka po pang business po, iset aside niyo po siya ng mga 1 to 2 hours po. Para lang po sigurado po tayo na tunaw na tunaw na po siya. Tsaka wala na din po yung bula. So may tanong po sila?
So una-una, kami po ay nagpapasalamat, Ma'am Ruby, thank you very much po. At siyempre po sa ating mga ipinadala ng ating Governor Ramil Hernandez at Gobernadora Ruth Hernandez. Thank you po sa mga delegates. Galing pa sila ng Santa Cruz para lang tayo ay turuan sa paggagawa nito. Pwede natin pagkakitaan, pwede gamitin sa ating mga tahanan. At siyempre, salamat po sa ating punong lungsod, Mayor Art, dahil dito sa program nila, Livelihood Training, Maraming maitutulong dito sa atin. Kami po umaasa dito sa pamahalaang barangay ng Rosario na nawa yung mga ganitong activities, tangkilikin natin kasi ito ay makakatulong sa ating mga pang-araw-araw at magiging pangkabuhayan. So maraming maraming salamat po sa ating mga council members at sa mga dumalo. Sir, salamat din po sa inyo. So ma'am,